Grabe naman pala. Oo. Oh, wow.
Ah, oh.
Ano ba naman yun?
Hindi makita sa cam. Tumabi ka nga, Candy. <laughs>
<laughs> Ayun.
Hindi nakita.
So,
Irish, anong masasabi mo?
ayan.
Wow. Ano yan?
<laughs>
Ay, Mike, Mike.
Wala akong masabi kasi hindi ko mahawakan eh. Siguro pag nahawakan ko na, tsaka ako magsasalita.
Pwede daw bang mahawakan?
<laughs>
Wala, binotonis ni.
Hindi, pwede naman.
Selfish, ano ba yan?
Irish na yan eh.
O si Irish.
Di ba?
Aba.
Irish na yan eh.
Irish, oh, dali. Himasin natin at para, damahin mo nga kung ano.
Sige, sige, game ha. Ganyan mo kasi. <laughs>
<laughs> Ayo. <laughs> Ano masasabi?
Nainggit. <laughs> Kayo rin daw.
Ano?
<laughs>
Wait lang. Parang ang tigas. Kasi ang tigas ng mukha nung ex ko. <laughs>
<laughs>
Ay, wow.
Pero sarap.
Minimension na.
Oo.
Uy, nainggit.
I'm sure.
Aminin.
No.
<laughs>
Uy, teka mo.
Nakita na namin siya dati pa sa mga pelikula niya.
Mm.